First time sa lahat ng shows ng A B S C B N, kahit sa buong industriya, hindi pa tayo natatapos ng unang episode.
Na? Oh. Oh.
Yan, maganda yan.
Oh. Maa-announce natin ang huling dalawang linggo.
Nagpahayag kamakailan si Jessy Mendiola ng suporta sa asawang si Luis Manzano sa bago nitong show na "It's Your Lucky Day", ang palabas na pansamantalang ipinalit sa It's Showtime. Anya, sobrang proud siya sa mister at alam niya kung gaano ito tinutukan ni Luis. "I'm very proud of you, my love at Lucky Manzano. Alam ko kung gaano mo tinutukan ang show na ito kahit pabiglaan lang. At alam naming lahat na nagmamahal sa'yo pati ng mga katrabaho mo kung gaano mo pinapahalagahan ang pagbibigay kasiyahan sa bawat tao." Matapos ipahayag ang kanyang suporta at pagka-proud sa asawa, todo suporta si Jessy kung mabibigyan ng ibang timeslot ang programa. Nagbahagi siya ng maikling clip na kinuha mula sa It's Your Lucky Day. Sa clip, sinabi ni Luis na hinding-hindi malalaman kung magiging labing isa araw lang sila para sa timeslot na yon. "Malay natin," pahayag ni Luis, na nakakuha ng positibong tugon mula sa kanyang mga co-host. Sa kanyang I G story, sinabi ni Jessy na, "I manifest natin, yes. Manifest natin. Ibang timeslot at tuloy-tuloy na magpapasaya ang at It's Your Lucky Day" na maraming netizens ang natuwa sa bagong programa, naging trending sa X sa una, ikalawang araw ng pagpapalabas. Tunay na kinagiliwan si Luis sa kanyang humor at witty punchlines noong unang araw pa lang ng programa.